Aw, napakalaking tulong po ito guys kay Tatay itong episode five. Dahil po ito guys, tumulong sa mga tumulong kay Tatay. Maraming maraming salamat po talaga na binigyan niyo po si Tatay ng uh, pag-asa kay Tatay Teng. Uh, alam ko kung sino ka, kung nag-sponsor ka. Maraming maraming salamat sa iyo at more, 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 more blessing pa ang darating sa iyo. And I know na i-bless ka pa ni God. Okay, maraming maraming salamat po at uh, kay Edison Linggahan, si uh, si Weng Rabakal, at saka si Ma'am Alice Wonderland o si Ma'am Alice Laurisa Campo, Campos at na tinulungan ako dito sa charity na to at especially sa mga Team Zombie, maraming salamat sa inyo. At si Ma'am Coco Andrea, siyempre isa sa mga sponsor natin yan. Thank you so much. I hope uh, malaking tulong ito kay tatay kasi nakita nyo naman po sa likod ko na si tatay ay masaya, nag enjoy siya kasi binigyan siya ng konting mga tulong, di ba? Kahit papaano, malaking tulong niyan sa pang-araw-araw niya. At mga binili natin siya ng grocery at kalahating, ki, uh, kalahating kilo, kalahating uh, kaban ng bigas for twenty-five kilos. Ayan, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. Siguradong, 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 siguradong mag magiging happy yung nagbigay ng bigas at grocery kay Tatay Teng. At sa lahat po ng mga nandyan, panabangan nyo po guys ang susunod kong uh, ita-target. Uh, ita-target ko yan kung sino mo, abangan nyo po mga tricycle driver. Yun po yung target ko guys. Okay? Abangan nyo po kung ano po yung ibibigay natin sa mga tricycle driver. Isa sa mga gusto kong tulungan yung mga tricycle driver. Okay? Abangan nyo kung, kung ikaw ay tricycle driver dito sa aming lugar sa Sapang Maragul, may pasabog at may sorpresa kami para sa inyo. Abangan nyo lang guys, pero ayoko muna magbanggit kung anong araw, kung anong buwan. Abangan nyo po yun. Basta importante guys, ayun, yung target ko talaga kasi gusto ko talaga matulungan yung mga ganyan, di ba? Kahit papaano malaki tulong yan. At may konting sponsor lang tayo. Maliit man, malaki yan, matuto tayo magpasalamat. Yun lang yung pinaka the best dyan. Okay? Ulitin ko guys, mga tricycle driver dito sa aking barangay. Abangan nyo po ang aking, uh, ang aming palang charity ng Team Zombie, especially sa mga kasama ko yan. Mega mega love shoutout po sa inyo. At uh, sa lahat po naman gustong tumulong at gustong bumili ng aking t-shirt, bumili lang kayo guys, sigurado malaki pong maitutulong niyo po sa aking gagawing charity. Kung sino man yung next target ko, di ba? Yun, abangan niyo po guys. Malaking tulong po yung kapag bumili kayo ng t-shirt ko guys. Okay? Maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga sponsors at tumulong sa akin kahit maliit man yan, malaki, malaking tulong po yan at marami tayong matutulungan. Okay? Ito po muli si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. And don't forget to like and share and subscribe and follow po. And God bless you all. Ito po si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. Bye and God bless.